Ito po, panoorin nyo to dahil nakunan po ng ating US Cooper, Secretary, yung sitwasyon sa kani-kanilang lugar sa gitna ng walang patid na pagbuhos ng ulan. Narito po ang report.
Sa patuloy na pagragasa ng Marikina River, ilang mga bahay ang inanod. Kwento ni News Cooper Rex Edward Lampitok, nasaksihan niyang tinangay ng ilog ang bubong na ito habang nakatanaw mula sa tulay ng Marikina. Wala naman daw siyang napansing taong kasama sa inanod na bahay. Sa Barangay Santo Niño sa Marikina pa rin, lubog na rin ang maraming daanan. Ang Land Transportation Office dito, sign na lang ang tanaw mula sa itaas. Ang mga residente sa South Fairway Home sa Landayan sa San Pedro, Laguna, nagsimula na ring ilikas lalo't patuloy ang pagtaas ng baha. Ang bahagi ng EDSA Muñoz pabalintawak hindi rin nakaligtas sa baha. Ang batang ito sa kabila ng peligro, nasaksihan ni News Cooper Edser Valenzuela na tuloy lang sa paghahakot ng basura. Buhat-buhat naman ng lalaking ito ang kanyang mga anak. Tuloy-tuloy naman ang rescue operation sa R. Papa sa Maynila. Ang naisasalbang mga residente, pinatutuntong sa mga float. Ang ilang eskwelahan sa Maynila, apektado. Sa University of the East, ilang estudyante ang nagpalipas ng gabi sa campus nitong Lunes. Stranded ang mga panggabing mga estudyante na binigyan ng pagkain ng mga kasama nilang mga janitor at security guard. Ang mga pasyente sa Charity Division sa basement ng UST Hospital kung saan abot tuhod na ang baha, isa-isa nang iniakyat. Pati ang mga nasa first floor, in-evacuate na sa second floor sakaling tumaas pa lalo ang baha. Para sa Unang Balita, Mav Gonzalez reporting.